Hello guys, welcome back to KUYA ZON Backyard Farm. So sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng DIY salt lick para sa mga alaga nating kambing. Ito nga pala yung mga kailanganin natin sa paggawa ng DIY salt lick. Kailangan natin ng molasses, kailangan natin ng asin, at kailangan natin ng container na paghahaluan natin ng molasses at ng asin. Kaya hindi mawawala ang kawayan. So yung kawayan na to, kailangan may butas na ganito. So dito nila didilaan yung molasses at asin na pinaghalo natin. So binutasan ko na rin dito sa taas para paglalagyan natin ng alambre at para isasabit natin. So bago tayo magpatuloy sa ating video na paggawa ng DIY salt lick, ano nga ba ang kahalagahan ng salt lick para sa mga alaga nating kambing?
Bakit nga ba napakagandang mayroon tayong salt lick sa mga alaga nating kambing? Ano nga bang benefits ng asin at molasses sa mga kambing? Ang asin at ang molasses ay mineral na kailangan ng ating mga kambing upang ma-maintain ang gana nila sa pagkain at makakatulong ito upang mapabilis lumaki at bumigat ang ating mga alaga.
So yun guys, tuturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng DIY salt lick. So yun guys, so yung una natin gagawin ay ilalagay yung asin dito sa ating Tupperware. Yung katamtaman lang. Yan. Susunod, ilagay natin tong molasses. So tansyahin nyo lang yung paglagay ng molasses. Tapos gumamit kayo ng panghalo. So gumamit akong kutsara at haluin natin. So pag nakita nyo ganito, pwede nyo panlagyan ng konti pang molasses. Haluin nyo lang mabuti guys, no?
So yan guys. So kung na-achieve nyo na yung ganito guys, pwede na natin ilagay sa bamboo, no? So sa kawayan. So ilalagay lang natin siya dito sa loob. So yun guys, nailagay na natin yung ating molasses at asin na pinaghalo natin dito sa ating kawayan. So, kung papansin nyo dito, dito lalabas yung ating inilagay dito, no? So, dito didila-dilaan ng ating mga alagang kambing. So yun guys, makikita nyo, gustong gusto ni Diego, no? Yung ginawa nating DIY salt lick. Sana may natutunan kayo sa simpleng video na aking ginawa. And kung may mga tanong kayo, comment nyo lang sa baba. And sa mga gusto magpa-shoutout, comment nyo lang at isa-shoutout natin sa susunod na video. Kung nagustuhan nyo yung aking video, don't forget to subscribe and like. And this is KUYA ZON. Peace out.